Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaksyon, opinion ngayon itong post ang balita ngayon. Title, Pilipinas dapat matutong lumaban sa giyera mag-isa. <laughs> Nanindigan si Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo Brawner Jr. na kailangang handa ang Pilipinas na ipagtanggol ang sarili sa oras ng giyera, kahit walang tulong muna mula sa mga kaalyado. Ayon kay Brawner, dapat may kakayahan ang bansa na makipaglaban at makatiis ng hanggang isang buwan bago pa dumating ang tulong sa ilalim ng Mutual Defense Treaty. Ibinahagi niya ang pahayag na ito kasabay ng pagsisimula ng Ajex Dagit Pa War Games sa Camp Aguinaldo, isang malaking exercise kung saan pinagsanib ang puwersa ng Army, Navy, Air Force at Coast Guard bilang bahagi ng paghahanda sa anumang banta ng digmaan. Aminado rin ang AFP na bagamat handa sila sa depensa, kulang pa ang kagamitan at assets upang masaklaw ang buong kapuluan. Kaya nananawagan ang ilang opisyal na pabilisin ang modernisasyon ng sandatahang lakas ng Pilipinas. Okay, unang comment ko dito is, maganda itong ginawa nilang war exercise. Kailangan natin ito. Halos lahat ng armed forces ginagawa yan, war exercise. Na naka-attend ako ng isang war exercise noong 2011, nasa active service pa ako. Inimbita kami doon sa National Defense University sa Washington DC. Ang exercise, ano naman, anti-terrorism. Kasi uso pa noon yung global war on terrorism. So dahil ang Pilipinas, ang armed forces maraming experience sa pakikipaglaban sa mga terrorist. Nag-imbita sila ng mga army officials at isa ko pinadala. Nakakatulong yan, yung war exercises sa paghahanda. Problema lang ito, nailabas pa sa media, parang hindi maganda ang dating sa civilians na malaman nila na ganito. Kasi nga, Ongoing ang baha, bumabaha sa Cebu, may katiwalian sa korupsyon. So, ang mga netizens, yung mga nababasa kong remarks na unahin nyo muna ang giyera natin dito sa korupsyon bago yung giyera na yan sa whatsoever. So, mas maganda na lang sana na hindi nagpa-interview ang Chief of Staff dahil hindi maganda ang dating sa taong bayan. Although, ulitin ko, maganda ang ginagawa ng armed forces. Dapat lang na gawin nila yan palagi. Para handa tayo in kaso na hindi natin malaman anong mangyari. So, dito, tinignan ko yung people who reacted, masama ang reaksyon ng taong bayan. Oh, tignan ko ha. 7,000 people who reacted, 5,100 ang tumatawa. Ibig sabihin, hindi naniniwala. 995 ang galit. So, ayun. Pinagtatawanan, kinasuklaman ng mga netizens ang pahayag na ito ng Chief of Staff. 866 lang ang nag-like. Ulitin ko, kailangan natin ito. What's the use of armed forces ka nga? Hindi ka naman nakahanda in kaso na ano. Paghahanda lang ito, hindi naman ibig sabihin na makikipaggera na tayo. Kailangan, <laughs> yun nga, yung timing, eh, kasagsagan ng bagyo sa Cebu. Unahin niyo muna ang mga nasalanta ng ano, parang ganon. Ano pa yung mga comment? Oh, makikipaggera kayo, nahulugan na nga kayo ng chopper sa ano, sa Loreto, Agusan del Sur. Kawawa yung mga piloto kasi lumang-luma na eh, yung Huey na eh, more than 30 years. Kawawa yung mga piloto. Kaya ako, yan ang isang kinakatakutan ko nung nasa active service pa ko, yung sumakay ng Huey helicopter. At noong year 2000, nagkaroon ng all-out war na gera dito sa Mindanao, MILF between the government. Halos everyday, sumasakay ako ng Huey helicopter dahil sinasamahan ko palagi si General Cimatu. Iyan ang kinakatakutan ko dahil alam ko, flying coffin yung Huey na yan. And up to now, may Huey pa rin na. So, paano ka makikipaggera na, example, China ang tinatarget, pinaghahandaan. Eh, ganun tayo, mga... Kaya tama yung panawagan sa ating administration. I-priority nyo naman, bigyan nyo naman ng pondo ang AFP para hindi na maulit yung ganong disgrasya. Kawawa yung mga piloto. Oh. Mga comments ng taong bayan, masama.
Lex Lop, sabi niya, "A good general not only sees the way to victory, he also knows when victory is impossible." <laughs> Kung China ang pinaghandaan, wala na tayong kwan. No way na makapagtagal tayo. Sabi na we need to fight for 20 to 30 days. <laughs> Isang araw lang kung China ang nakunod, sana hindi mangyari. Lusubin tayo ng China. Hindi tayo abutan ng isang araw. Sunog tayo lahat. But I don't think so na lulusubin tayo ng China. <laughs> Ano lang, economic sanctions lang. Pilay na tayo, talo na tayo. Itigil lang nila ang pakikipagnegosyo sa Pilipinas, wala na. Jonis Asayas, kanga mga buaya ipatak kay busog permi. Jing Aguilon, di mag-isa ka, ugag, damay mo pa kami. O, yun. Ito na yung mga masasama. Tinawag na siyang ugag. Sara Martinez, another issue na pinapalaki para pagtakpan ng flood control corruption. Pabuser TV, yung tapang natin di naayon sa kakayahan nating depensa ng ating sarili. Nods Fernandez, pag-solo, ayaw. <laughs> Joel Diona, style mo bulok, Brownie. Huwag mo nang idamay ang taong walang ibang bili ng gamit depensa, <laughs> madadamay at maiipit sa digmaan. Huwag na tayo makipagdigma. Friends to all, enemy to no one. Di ba? Ganun lang. Eh bakit kasi ang foreign policy natin palaban laban sa China? Huwag nating isurrender ang ating mga teritoryo dyan sa West Philippine Sea. But there's a way na huwag nating kalabanin ang China. Usap-usap lang. Huwag dumikit sa US dahil itong policy ng Marcos Jr. na masyadong dikit sa US, dyan tayo mas lalong napapahamak. Yan ang aking opinion. Tularan natin ang ating mga kalapit bansa. Oh, mayroon din silang agawan ng teritoryo sa South China Sea. Kaya lang wala namang tensyon. Bakit? Maganda yung approach nila. Ang atin, yung approach ng Administrasyon Marcos na dumikit sa US. Yung Mutual Defense Treaty na yan, hindi pa sigurado. Baka abutin tayo ng taon-taon, hindi pa dumarating ang Amerikano kasi yung magbutuhan pa ang US Congress. One month! I don't believe so. Kaya hindi, wala akong tiwala sa US na yan, na tutulungan tayo pagdating sa gera. Hanggang maubos na lang tayo.
Kaya salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito is pantulong sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo sila ng mas maayos na tahanan. Panoorin niyo ang video na ito.
Karon mao ni ang gatagaan og sin si kuya, natagaan og yero.
Salamat kaayo sa inyong gitabang. Ay, na gyud eh.
O mao na ni ang iyang balay nga buslot na gyud. O mao na ni ang mga kuan. Dako na gyud ang mga buslot sa ilang balay. Og karon mao na ni si ate, kuya. Unsa inyong masulti, kuya, nga natagaan na mo og yero og plinsin og lansang?
Salamat kaayo sa Ginoo ug labaw sa tanan ang nag-sponsor ani.
Oo.
Kami natabangan.
Oo.
Wala ang inyong tabang nga kuan. Sin dili pa gyud mi ma-repair among balay. Kay wala pay budget sa
So karon, kuya, pila na katuig ang inyong pagpuyo dinhi sa inyong balay, kuya?
Among pagsugod diri, 10 years na mi nagpuyo diri.
Oh, so usa na inani na siya. 10 years na sila si kuya ug ate nagpuyo sa ilang balay. Pila ka buok di inyong anak, kuya?
Duha.
Duha.
Laki ug bae.
Ah, sige kuya, salamat.
Salamat kaayo. Unta daghan pa mo matabangan.
Oo.
Pareha namo. Wala na budget og palit sa sin.
Oo.
Daghang kaayong salamat.
Ah, sige kuya.